So mga kabayan, pumunta po tayong palengke. Merry Christmas, December 25. Woo, napakalamig. Woo, and Happy New Year. Kamusta ba mga kabayan dito sa Europe? Napakalamig pala dito. Sana po may ipon na tayo. Kamusta na ba ang mga ipon natin? Marami na bang resibo? Tayong palengke, day off naman po natin ngayon eh. Pasyal muna tayo. Ano nyo, next year, pagkakaloob yan ni Lord na makaipon tayo lalo mga kabayan. Salute talaga sa mga OFW natin. Kinakaya nyo itong gantong layo, gantong layo sa pamilya, gantong lamig, no? Ha. Ngayon mo mamimiss yung Pilipinas pag gantong holiday eh. Ha. Kasi kalimitan gantong araw, sama-sama tayo, pero wala, mas kailangan nating tuparin yung pangarap natin, hindi lang para sa atin, kundi pati na rin sa pamilya natin, no? Tamang lakad na tayo dito. Lamig. Ang lakas lang ng ilaw ng liwanag. Tingnan, hindi ako masyadong nilalamig ngayon kahit nakaganto lang akong jacket eh. Kasi medyo maaraw. Pero kung medyo malamig, nako, patay tayo dito. Buwi ako nito kaya bibili ako ng jacket. Kaya pa naman tong gantong lamig, tolerable pa naman. Excited natin ang ating camera. Dito, kabayan. Pero ang ganda dito sa Europe. Safe. Tsaka maganda yung lugar nila, malinis. Maganda yung transportation nila. Yun nga lang, wala tayong masyadong kabayan dito makita kasi kalimitan nasa bahay, nagse-celebrate din, tsaka wala masyadong Pinoy. Pero maganda dito. Malilibang kayo pag nandito kayo. Yeah. Tara, siya lang tayo dyan. Merry Christmas mga kabayan. And a Happy New Year, Happy Holidays. Kapanganakan ng ating tagapagligtas, ng ating Panginoong Hesus. Binubinita natin ng pagligtas niya sa atin. Kaya maging happy tayo mga kabayan dahil may buhay pa rin tayo. No? Tuloy lang ang laban mga kabayan. Mga kapwa ko OFW. Salute talaga, napakalamig. <sighs> Talagang Pinoy, walang hindi kakayanin, no? Lalo pagdating sa pamilya. Ang ganda ng building.